Hey! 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 Mga... Pabalit! Pabalit! Wow! So yan, yan, yan. Good morning, good morning, good morning. So, O T W tayo sa Tondo dahil fiesta ngayon ni Viva Pit Senyor Santo Niño. Happy Fiesta! Makikikain ka ng minudo? Makikikain ka din ng minudo sa Tondo? So what's up? Nandito na tayo sa may Pritil. Yan, Pritil Tondo. At dito sa may Gerona Street tayo na-invite para makipag fiesta ulit, makisali sa mga laro-laro. Ayan. Andito si number one kagawad, punta natin. You know, happy fiesta! You know, di ba? Us di ba? Meron pa rin mga banderitas dati kasi sa amin wala na mga ganyan-ganyan eh, oh. Ayan oh. Ayun. Kaway tayo sa ating camera.
Ang galing! Ang galing! Yun, so let's go na. Yun, good afternoon, good afternoon. Ito na kami sa may Gerona Street, sa may Tondo. Magpapalaro na si Kagawad. Ito, pili, ito feeling ko tatama na. Tatama na yan. Kala ko yun na. May dala kasi ako ano pa premyo.
Paluin mo. Sige. Oo. Sige. Hmm. Kaya yung susunod para mabilis. Hindi. Dalawa yung binigay ko ano ah. Hindi para sa inyo yan. Para din yun sa ano. Hindi, hindi ko sinabing pamunas din ng pawis yan. Akin na nga.
Nagagalit si Kagawad. Joke lang. Oh, tandaan yun! Pinagprituhan ng tinapa. <laughs> You know? May mga ano pa yan, oh. Tuyo ata yan, tuyo eh, tinapa. Amoy tuyo ka dyan pag nanalo ka, oh. <laughs> Dalawang libo to. Buwis buhay nito, nako po. Ay, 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 ay! Ay, makakagaw sana ako nun eh. Wala ka man lang pasama.
Be! Bihira oh.
Kaya mo pa? Kaya mo pa? Oh, sige. Sige. Ano yan? Ah, yung perwisyo nyo gabi-gabi, yan, yan, yan. Mamaya tulog kayo.
Nagpapalaro si Kagawad pero nanenermon.
Ha?
Nanenermon. Yan, nanenermon.
one zero na nga ako, one zero.
Kagawad, nagpapalaro ka po, nanenermon.
Ah, pareho, pareho. Ito ah, naglalaro tayo para mag-enjoy. Okay? Yung mga sinasabi ko, uy, makinig kayo. Totoo naman, tuwing gabi, pasaway kayo kaya, kaya, kaya ano, kayo pinapalaro ko. Para mamayang gabi, tulog kayo. Ha? Ha? Para sa inyo itong ginagawa ko, para makapagpahinga kayo ng maaga. Okay?
Galing!
Gabi-gabi na lang kasi, ang ingay eh. Oh, ready na? Ready? Dalawa, tatlo.
Foul, foul. Foul, nananakal.
Foul! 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 Sabi ko sa inyo, wala sakitan. Enjoy lang ng kaunti.
Oh, sayaw mo na, sayaw mo na! Ayan. Sayaw mo na!
Ito po, ito, ito po, ito, ito, ito.
Ah!
Teka lang, parang sinisindak mo ako. Ah. Host lang ako dito.
Lakas!
Ano mo sabi mo? Bayabas!
Ano nangyari?
Ay, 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 ay.
Oh.
Oy, pambato ko kita!
Hey. Sponsor niya na yan, ha? MatMoto, MatMoto, okay?
Maaga matutulog to, ya.
Pasalamat muna kayo kay MatMoto, MatMoto.
Salamat, Man Moto!
MatMoto.
Salamat po!
Shout out kay Magmata!
Oh! Cheers, cheers, cheers!
Teka lang.
Cheers, cheers, cheers!
Cheers!
Cheers, cheers muna.
Yeah! MatMoto, thank you!
One,
Talo yung panlaban ko!
Hey! Mga... Ano? Pabalit! Pabalit! Wow! Ano yun? Yan, di ba? Grabe, yung mga ano. Tondo! Let's go! Happy Fiesta, Tondo! Ito! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Woo! two five!
Pwede na!
two five! Yan, so, thank you, thank you, thank you, Gerona Tondo. Grabe, ang saya. Inabot kami ng alas onse. Inabot kami ng alas onse dito sa Tondo, pero safe naman, safe naman. Siyempre, iba. Hindi lahat ng lugar sa Tondo is delikado. Gerona Street, puta, napaka-solid. Ang linis, ang babait at ang saya-saya, di ba? So, kita-kits tayo sa mga susunod pa na vlogs. Shoutout kay Mami uh, Suraida Disena. Thank you, thank you sa pagpapakain, sa, sa pag-invite kay MatMoto sa I T T V. Let's go! <laughs>